Hello mga kamosa!
Hello mga kamosang sa mga Chiki Loves at Besh Kong Expired.
At sa mga beshi ko diyang mga Kimidora.
Yes, tingnan natin ang sinabi ni Charot
Santos. Este, Shuneta.
Sh- Sharon Cuneta.
Yes.
So watch natin.
Palagay niyo po ba marami nagsisisi na hindi si Kikong binotong Vice President?
It's time for a reaction. Magre-react kami dahil meron kami social responsibility.
Social responsibility.
So, ayan, ano masabi mo dyan, partner? Kasi yun nga, marami daw nagsisisi ngayon dahil hindi ang binoto si Kiko Matching Char.
Siguro, yung mga tao may isip naman siguro sila kung sino iboboto nila. Di ba? Siguro, ano, alam na nila kung ano yung karakas eh.
Sa katama naman, sa tagal niyan sa Senado, parang wala din naman nangyari. Ang titigas din ng mukha nitong mga nasa, ano no, nakaposisyon, no?
Oo.
Kung wala naman kayong ginagawa sa bagay kasi pera eh.
Kaya nga eh.
Only here in the Philippines po talaga grabe ang pagkabuhay mo. Puki ng
Tsaka, tutulong lang naman kayo kung kailan mag-election na eh. Parang pakitang tao naman kayo.
Mm-mm. Oo, puro kapit yan ng kabanabayan. Halos wala nang perfect ngayon eh, no?
Oo. Mm.
Ang pagaling na lang dyan, yung mga nagawa.
Oo.
Which is ako, ako talaga sinasabi ko pro Duterte ako, ikaw Beshi.
Ako din, pro Duterte din ako.
Ang dami talaga niyang nagawa, Jai, na hindi nagawa.
Yes. Duterte talaga binoto ko nung mga nakaraan.
Oo. Kasi ito parang nagkakagulo sila ngayon gawa nung kay ah, Marcos.
President, late, oh, latest president natin ngayon.
Di ba noon, di ba tingnan mo dun sa post niya na Diyos ko almost half million tawa, haha reaction at may angry, no?
Ay, tawa, oo, oo.
Kaysa sa like at love, no?
Maraming ano, tawa sa mga reaction.
Sa tingin mo, bakit Beshi?
Siguro alam ng mga tao yung mga nangyayari dito sa ano, sa paligid.
Oo.
Hindi na sila nabulag para ano.
Oo nga. So, ayun yung mga ganyan, di ba? Tapos, ang sinasabi yung Sara-Sara millions lang, habang yung check na blank billions ang nawawala.
Oo. Oo. Oo nga.
Especially yung PhilHealth pa, no?
Kaya nga, grabe nga eh.
Confidential fund. Eh, bakit yung president hindi yung kalkalin din yung confidential fund, no?
Oo.
Halatang pinupolitika lang, no?
Oo.
So, alam mo guys, sa mga tingnan na lang natin yung sa mga ginawa, no?
Ang dami nang nagawa.
Oo, ni Duterte.
Yung mga ano, oo.
Kumpara sa kanya. Di ba, no?
Yung mga yung previous president. Mm.
Oo, kaysa sa mga previous president talaga.
Oo nga.
O, di ba? So kami bukas na ang isipan ng madlang people, kami po, hindi nyo na kami maluloko pa, especially mga Marcos na yan.
Oo. Oo. Oo.
At yung kalyado kayo, mokya talaga kayo, Jai, katulad ng nangyari doon kay ano, no? Botohan, no?
Langganita.
Oh, ah, so, ah, ikaw, Besh, ano yung final words mo sa kanila?
Ako, iboto natin kung boboto man tayo, iboto natin yung nararapat kasi tayo rin ang magbe-benefit niyan sa ano, at sa susunod na mga panahon, ang mga anak natin din ang magbe-benefit.
Mm-hmm. Anak natin. Oo, sa lalo na ngayon rampant yung mga drug-drugs kineso, no?
Oo.
Yung patayan, kaliwat kanang sipayan.
Dapat nga ibalik. Oo. Ibalik nga dapat si Duterte para mawala na naman yung ano, kamay na bakal.
Oo, yung kanan na ba, kamay na bakal, grabe, oo, riot kabilat kanan, takutan.
Hmm.
Pero dati tahimik, naranasan na natin yan, madlang people wake up.
Kaya, at saka hindi, lang, hindi sila natakot.
Mm-mm.
Isinasa publiko pa nila yung mga ginagawa nilang pag, ano, pag-ibisyo nila.
Oo, pati paggamit ng bisyo nila, naka-live sa FB, walang takot.
Oo, Diyos ko, walang takot.
Di ba dati ganyan, sukuan talaga, dai.
Oo.
Millions ang sumuko sa barangay, no? Ba't hindi?
Dapat talaga ibalik na kami na bakal na yan.
Oo.
Mm.
Bakit nakakaawa po no, hindi po kami para makisawsaw. May social responsibility po ang bawat isa sa atin.
Oo nga.
At kami bilang kahit papaano, simpleng vlogger lang, nag-start lang sa mundo ng ah, vlogging, may karapatan po ang bawat isa sa atin.
Mm.
At kung may magbebenta man ng boto, kunin nyo ang pera at ang iboto nyo ang karapat dapat. Hindi yung bigyan na kayo ng ayuda, lalo na mga tama dyan, okay na kukuhain and that's it.
Oo.
No, karapatan po natin na ibigay yan dahil kada kahit wala kayong trabaho, yung candy niyan may tax.
Mm. Oo.
Oh.
Mm.
Yung mga bigas pa, Diyos ko Maria Joseph Santissimo.
Sa taong bayan din galing yan, eh.
Sa atin din yung galing, huwag kayo mga bukpidiya.
Mm, mm.
Kayo mga binibigay ng mga politiko, oh, namigay si ganito, ganyan.
Oo.
Next door man.
Oo, sa atin din sa tax din yan galing, eh.
Mas bilyon ang kinukuha nila ha.
Mm.
Huwag kayong susunga-sunga, nagigigil ako sa mga Pilipino. Wake up!
Mm.
Diba, no? Besh, no?
Totoo.
Hmm. So, ayun na, naintindihan niyo na siguro. Di ba, Besh?
Yes.
Hmm. Pa- ano yung final words mo sa kanila, mga botante?
Mag sa mga botante maging wais tayo.
Mm-mm.
Kilala natin kilalanin natin mabuti yung mga pulitiko na binoboto natin.
Kaya mag-subscribe kayo para alam nyo yung mga susunod na ipapaboto namin sa iyo, sa inyo, no?
Mm.
I'm sorry to say that, alam ko naman na may hindi papabor, pero may kanya-kanya po tayong opinion, may kanya-kanya tayong gusto.
Oo. Mm.
Pero po kami kasi talaga, kung ano po talaga yung sa tingin namin at hindi naman kayo bulag na nakikita natin gumagawa po talaga.
Oo.
Di ba?
Oo, yung nakikita natin.
Oo, yung nakikita po natin, wag yung si kumare, si kumpare.
Oo.
Diyos ko, hindi walang utang na loob tayo doon na, na ospital si ganito, uh, Diyos ko, binyag, kumpare, kumpare.
Oo.
Tama na. Diyos ko, palasak na yung ganyang kaisipan ng mga Filipino, wake up.
Oo nga.
Di ba no?
Oo, yung iba kasi tutulong lang kapagka may mga ano, malapit na eleksyon.
Mm, yes. Oo, tama.
Yung ah, yung hanapin natin is yung iboto natin pala is yung ano, yung kahit walang pangyayari oo, natutulungan, oo, sila, oo.
Natutulungan, hindi man financial, nandyan siya, yung moral support, di ba?
Oo nga.
Oh. So ayun, sana maliwanagan po kayo at good afternoon po sa lahat.
Bye.
Bye!